Sabi-sabi. Nagsisiba ka na nga ng lubod na hayop ka. Di kailangan nag...
Pa, nagpapara-picture pa na kita. Anong tabi kami ngayon sa bulod? Mainiton!
Kaya nagchat na nagsisiba ka na dyan.
Iyo talaga. Dugi-dugi oh. Wala magibunga ang ano. Daing bunga ang bayawas. Gusto ko magkaon ng bayawas. Iyo.
Wala oh.
Mainiton. Yan, kang panahon, ate. Ini, pighawanan ko ini. Yan ho. Pighawanan ko an.
Hindi tumalati si ano.
Yan oh. Akong parahawan kay ni Didi. Yan oh. Pighawanan ko yan.
Palawan mo sa duwata, darahon na itarin sa baba.
Mm-mm. Wala lang magibunga ang ano, bayawas.
Ayo. May laog di sa? Kaputan mo iyan ta.
May laog pero dit lang.
Pang
May laog baga.
pira man ang laog kay ni. Di pa nga ni mabarasa.
O malaog baga no.
Hmm. Makaon kita lumbod. Lumbod na daing laog.
<laughs> Magpadagdag.
Hmm. Hush! Di man laog te.
Ano may laog tao?
Daw.
Hirap man ni dunya nagkaon ki wara kilaog.
Ay, iyo may laog na dito.
Kuha na di sumay laog. Saan ka man nagkuha kay ni? Di, ayan ho.
Karoon las kampuon.
Hmm, saan man nagrabe. Naparerehas man ang puon di sukang nyog.
Iya, main lang sino.